Yes guys, ganun ka bait or ganun ka kagaling ni Lord kasi nga, yes, kahit na matagal ako makasahod sa YouTube guys, binigyan naman ako ng ibang source of income ni Lord para para maging consistent yung yung para mai-provide ba yung daily needs namin, yung mga pagkain namin. Kaya yes, laban lang. <laughs> Sa mga kaibigan ko dyan sa Maynila, lalong-lalo na dyan sa mga sa mga kasama ko sa mga trabaho dyan, no? Na sorry guys, hindi pa rin ako babalik dyan kasi uh, masabi kong stable pa rin naman yung ano ko, yung kita ko dito. Kumbaga, eh, hindi pa rin, uh, hindi ako nahihirapan sa para sa daily needs namin, para sa pagkain namin. Oo. Yes, sa mga nagsasabi na wala ka bang pangarap, wala ka bang, uh, ayaw mo bang mag-grow, ayaw mo bang magtrabaho na? Well, meron akong mga pangarap mga kaibigan ko, pero naisip ko na bakit pwede namang mangarap na kahit dito-dito lang sa probinsya. <laughs> Na hindi na na hindi na uh, pupunta pa ng ibang bansa, magpakalayo-layo sa pamilya, ganun. Oo, alam naman natin na marami ding uh, oportunidad dyan sa ibang lugar, pero yung kalaban ko kasi is yung sarili ko kasi nga mabilis lang akong ma-stress, mabilis lang akong, yung alam mo yung parang nag-iba na kasi yung ano ngayon, yung yung mood ko ba, kumbaga pag malayo ako sa pamilya, ayun, parang nanghihina ako, parang ay namimiss ko sila ng todo-todo. Kaya yun talaga yung kalaban ko guys. Although maraming akong mapapasukan dyan sa Manila sa dati kong mga trabaho, sa mga iba't ibang company na pinapasukan namin dyan sa Mercury Drug Store. And yes, sobrang nakakamiss yun. Aminado po akong namimiss ko po ang trabahong iyon. Pero mas nangingibabaw naman yung ano, yung happiness ko dito sa probinsya. Kasi gusto ko yung ganito lang, yung napakasimple lang, tahimik, and masarap yung hangin. Yung ambience ng lugar dito is maganda guys. Kaya masabi kong dito lang muna ako. <laughs> Oo, kaya thanks God kasi nga Kahit dito-dito lang ako sa baryo namin, eh, hindi naman po kami nahirapan sa pagkain namin. Yun talaga, nakapokus lang ako sa needs namin. Yes, yun lang talaga ang pinakamahalaga sa akin. Noon pa man, no, kahit kahit kumikita ako ng malalaki noon, wala akong ibang nasa isip kundi um, yung pera is nandyan lang, nakastay lang, and kukuha lang ako, dudukot lang ako ng pera para sa pagkain namin. Ganun lang siya. Kaya mga kaibigan ko, sa mga kapwa YouTuber, huwag kayong mawala ng pag-asa and laban lang. Huwag niyong laging isipin na magkakapera kayo agad sa YouTube. Hindi ganun mga kaibigan ko. Pwera lang kung sikat ka. Mm-mm. Pero para sa ating mga ordinaryong nag-YouTube, nag-video, nag-upload ng video, ayan. Dapat kalmahan lang guys, dapat manatili tayo na uh, magkaroon ng iba pang diskarte para kumita at huwag natin iasa, no, ang lahat sa YouTube dahil maluloka lang kayo, kung baga may stress lang kayo, kung baga madedepressed kayo. <laughs> Kung hindi nyo kayang anuhin, no, kung ito lang talaga ang asahan mo, wag na be, kasi ma- hindi maganda yun. <laughs> And aminado ako guys sa YouTube ay napakaganda sa YouTube dahil alam mo na, dito ko naranasan yung malalaking sahod noon, nagkakapera talaga ako noon. Pero syempre, pabago-bago naman ang takbo ng panahon guys, hindi laging ganon. Kaya maniwala ka sa sarili mo at dapat pahalagahan mo yung mga perang kinikita mo sa YouTube or sa kahit saan mang social media na meron kung saan kayong kumikita. Okay? So it's me again, Anday Marikit, and see you tomorrow. Bye!